Nako, mukhang madadayo na siguro ngayon ang aking panghamulo sa binggalahin, ho? <laughs> Naglingkod-lingkod muna ako pala ngayon dito dahil naghuna-huna ako dito kung ano kaya ang tsada-tsada na sad ngayon ipanghamulo. Dahil kasi sa mga orasin na ito ay nagki-craving talaga ako ng mga <laughs> panghamulo ngayon. <laughs> Kaya nakahuna-huna talaga ako dito na mukhang tsada-tsada na siguro pag-aibuton yung binggalahin dahil mukhang dagko-dagko na siguro ang kanyang unod. Sa mga orasin na ito, hindi na ako dito nagpalangan-langan, kinuha ko na rin ang sundang dahil tatanawin ko na kung iro na kayang unod, dagko-dagko na ba kaha? Nagpadulong na din ako doon sa aming luyo dahil nandoon kasi sa aming luyo yung aming binggalahin. Wala kasi sa aming atubangan eh. <laughs> Hindi man sana ngayon ako iibot dahil kasi tinutukaran ako dito ng aking pagkatapulan. Pero dahil sa gusto kong manghamulo ay nilabanan ko talaga ito. Napakawalang nadi talaga nito kung hindi natin ito lalabanan. Dapat talaga labanan ito para makapanghamulo ba? <laughs> Baka matitingala kayo ba na mukha ako ditong tinuli maglakaw? Ito yung kasing panahon na nagjogging ako na sobrang sakit talaga na aking tuhurin. Nang makaabot na ako dito sa aming binggalahin ay nagtanaw-tanaw muna ako dito kung saan kaya ang pwedeng ibutin.
Magtanaw-tanaw muna ako ngayon dito kung saan kaya ang aking iibutin. Dahil sabi man gud ni Mama ay ito daw ang aking iibutin, oh. Itong mukhang gakaputol naman ito eh. Napakawalang nadi. Kung dito naman ako, mga gagmating pa man. Mukhang hindi pa pwede pag-ibuton. Basin manggod wala pang unod ba, mga gagmatoy pa. Ito na lang siguro muna ngayon ang aking iibutin. Dahil doon ang kanyang punuan. Mayon ta kini dagan-dagan ang kanyang unod para tsada ng ating panghamulo ba. <laughs>
Hindi na ako dito nagpalangan-langan. Akin na din itong pinuntahan yung aking pinakita kaganina na punuan. Sinimulan ko na din dito ang aking pag-ibot. Pero sa mga orasin na ito ay medyo ako nasusuko dito sa mga dahon na napakawalang nadi pakasampung sa aking mata kaya akin itong hinapat. Napakawalang nadi talaga ito dahil pinapahirapan pa ako dito sa kalisod. Kaya ang aking binuhat dito ay akin na itong binali dahil napakawalang nadi, nasa sampungan talaga aking mata. Mag-iibot na nga lang ng binggala, pinapahirapan pa talaga ako sa kalisod. Kaya akin itong nilabay sa kilid at sinimulan ko na naman ngayon dito ang aking pag-ibot. Mabuti lang talaga na sobrang humok ito pag-aibutin. Kay kung gahay siguro ito ay samot na gid siguro ako mahirapan sa kalisod ba. At ito pala ngayon ang aking nangaibot na binggalahin, no? Sobrang dagko-dagko na madain nito. Ang tsada-tsada na talaga nito ipanghamulo. At dito akin na itong pinutol-putol ang mga binggalahin para maalis na ito sa kanyang punuan. Naghinay talaga ako dito sa aking pagputol-putol, baka kasi yung sundang ay makalaho sa aking til ay napakahirap na talaga. Sobrang humok na ba talaga ng binggalahin kapag tinitigbas? Dahil nakulangan talaga ako sa aking binggalahin na aking nakuha ay nag-ibot pa ako ng isang punuan para talaga ang dagan-dagan ng mga panghamulo ba. Syaro hindi tayo mapura nito. <laughs> Ja! Oh my goodness! Sobrang dagko-dagko talaga nito, oh. Tanawin nyo yan. Grabe talaga ngayong panghamulo na ito. Ang bonggang-bongga talaga dahil sobrang dagko-dagko ng mga binggalahin. Sa mga orasin na ito, dahil wala akong masudlan ng mga binggalahin na aking mga pinagputol-putol, ay sumulod muna ako dito sa aming balay. Dahil meron akong kukunin na sudlanan para makasulod yung mga binggalahin. Ito pala ngayon ang aking gagamitin na sudlanan, itong color blue na ito. Kaya hindi man color green, color blue gayud. <laughs> Akin na din itong ipinangsulod dito sa color blue ang mga binggalahin na aking mga pinagputol-putol. Matik na din ito, akin na din itong binitbit dahil dadalhin ko na ito doon sa may tubig para mahugasan na. Oh, hindi pa pala, para mapanitan dahil muna. <laughs> Ibinutang na din akin dito dahil hindi ko naman binitbit. Ibinutang na. <laughs>
Nagbalhin muna ako ngayon ng pwesto dahil sobrang init dito. Doon ako. Doon ko napapanitan yung mga binggalahin. <laughs>
Ang lisod-lisod naman talaga kung doon ako papanit sa may initan. Eh, napaka walang nadi na talaga kung doon ako papanit. Dapat dito ako sa landungan para ay. <laughs> Dito talaga ay nag-andam-andam talaga ako dito. Baka kasi masamad ako, naghinay-hinay talaga ako dito sa aking pagpamanit. Dahil ang hait-hait nitong sundangin na aking gamit ngayon. Baka dito lang ako malipong dahil sobra talagang hadlok ang aking ng dugo pag masamad ako. <laughs> Napakatsada talaga ngayon ng panahon dahil mukhang hindi ulan. Kaya nagpadayon na talaga ako dito sa aking pagpamanit ng binggalahin. Ang tsada-tsada talaga panitan ng binggalahin na ito dahil sobrang humok lang. Meron kasing ubang binggala, pag panitan ito ay sobrang mga gahi, napakawalang nadi. Sa mga orasin na ito ay nahuman ko na ito pagpamanit lahat at akin na ito ngayong dinala dito sa aming gripo para mahugasan na ito. Para mangawala na yung mga malansang mananapin na nakapilit dito. Dumiretso muna ako ngayon dito sa aming kusina dahil nagugutom na ako.
Hamulo muna ako dahil nagugutom na ako. <laughs>
Plaster na din ako dito. Ito ngayon pala ang aking sudin, no? Tinapa with egg. Ang lami-lami talaga nito dahil nagkombinasyon talaga ang dalawa na ito. Nagbukod-bukod na din ako dito dahil nagugutom na talaga ako eh. Grabe talaga, oy. Ang lami-lami talaga nito. Ang kanyang lami ay lami lang. <laughs> See you sa part 2 nitong video. Bye-bye!